Mula nung binisita ko yung ating mga kababayang farmers dito sa Norway, ay nakareceive ako ng napakaraming email at comment. At ito ang mga tanong nila: paano daw dito makapunta sa Norway, paano daw mag-apply bilang farmers, at saan daw ang agency. Unang-una guys, yung ating pong mga kababayang Filipino farmers dito sa Norway, wala po akong kinalaman sa kanilang pagpunta dito sa Norway. Sila po ay nakarating ng Norway sa kanilang sariling diskarte at pagsisikap. Ang una talaga guys, wala kang makikita mga Filipino seasonal worker dito sa Norway. Ang pangkaraniwan kasing kinukuha ng mga employer na Norwegian ay mga taga Lithuania, Poland, taga Latvia, taga Romania, yung mga karatig bansa lang dito sa Europa. Pag kasi yun yung kinukuha nila, hindi na nila kailangan mag-apply ng visa kasi pwede silang pumunta dito sa Norway nang walang visa at pwede silang mag-stay dito ng 6 months. Kaya pangkaraniwan talaga mga taga-karatig bansa lang. Pero dahil nga ang Norwegian kroner ay sobrang baba, ay halos madalang na sa kanila yung bumabalik dito para magtrabahong seasonal worker. Kasi base nga doon sa katrabaho ko na taga Poland, sabi niya, ang Norwegian kroner, pag ginamit mo siya sa Poland, halos parehas na lang yung value. Kaya pakonti na ng pakonti yung mga seasonal worker na nanggagaling sa mga bansang yon. Kaya ang Norway, nagbukas na sila ng oportunidad para sa mga taga-Asia na makapag-apply dito sa Norway bilang seasonal worker. Parang bago pa rin lang kasi yan guys. So dun sa mga nakausap ko na seasonal worker dito sa Norway, parang yung pinakamatagal doon, parang 5 years pa lang. So nung nagbukas ng oportunidad yung Norway para sa mga seasonal worker na taga-Asia, ay naswerte yung ating mga kababayan, mga Filipino, yung mga unang batch na nakapasok dito sa Norway bilang farmers, talagang naswertehan sila guys. Dahil nung nasubukan na ng mga Norwegian na talagang mga Pilipino ay grabe magtrabaho at talagang walang angal at sobrang sisipag, ayun na, dumami na ng dumami guys yung mga Pilipino na seasonal worker dito sa Norway. At syempre yung mga naunang batch guys, tapos yung pangalawa, pangatlo, yung pangalawa, pangatlo, mga referral na lang yun ng mga naunang nakarating dito sa Norway. At doon nga guys, sa Pilipino na kauna-unahang nakapunta dito bilang seasonal worker guys, na sa nakausap natin, ay siya ay nakapagtapos din talaga ng agriculture sa Pilipinas. Kaya naging mas madali at talagang nakatulong yun sa kanya para nakuha niya yung trabaho dito sa Norway. So about naman guys sa agency, nagtanong rin ako sa kanila, kaya lang yung isang nakausap ko doon, sabi niya medyo maingat daw sila pagdating sa pagbigay ng pangalan ng agency kasi nga baka sila yung masisi sa huli. Meron daw kasi silang isang agency na ginamit dati para makarating sila dito at yun daw ay napabalita pa sa TV dahil sa mga anomalya na nagaganap doon. So kaya talagang hanggat maaari ayaw nila guys magbigay ng agency na pwedeng puntahan kasi nga kung may mangyari baka sila pa daw yung masisi. At hindi rin talaga biro guys yung gastos kasi nila dito na binayad nila sa agency para makarating sila dito. Ang pagkasabi nila ay 250 to 280,000 pesos. So kaya talagang maingat talaga sila kasi nga kung magka-problema tapos yung tao na yon nag-apply sa agency na yon and then nagka-problema sila sa agency, tapos nagbayad na sila ng ganong kalaking halaga, eh baka nga naman itong mga kababayan pa natin ang masisi. Kaya naiintindihan ko rin talaga sila. Sa totoo lang guys, talagang medyo may kahirapan makapasok sa Norway at magtrabaho. So talagang naswertehan lang talaga na yung Norway ay nagbukas ng oportunidad para sa mga taga-Asia. At syempre, yung mga Pilipino ang unang-unang natanggap dyan dahil nga ang mga Pilipino ay marunong at magaling mag-English. Sa mga nag-email sa akin, pasensya na kayo dahil wala po akong agency dito sa Norway na pwedeng makatulong sa inyo para makapunta kayo dito sa Norway. At doon naman sa iba na nagre-request na baka pwede silang bigyan ng referral ng mga kababayan nating Pilipino dito sa Norway na farmers. So, <laughs> hindi ko rin po masasagot yan. So, nasa kanila po yun. At saka kasi, parang imposible rin kasi yung mga nauna kasing napunta dito, syempre, ang kukunin po nila yung mga kamag-anak nila. Kaya kung napansin nyo, yung mga binisita natin doon, halos sila ay magkakamag-anak, magkakapatid, magpipinsan, magkakumpare, tapos yung iba ay mga girlfriend nila na dinala rin nila dito. So, naiintindihan naman natin sila na syempre yun ang uunahin nila, yung mga kakilala nila. Marami ring nag-email sa akin guys na naghahanap naman ng ibang klaseng trabaho naman at hindi farming. So pagdating po kasi sa ibang trabaho dito sa Norway, medyo mas mahirap siya. Mas mahirap makapasok dito sa Norway kasi ang Norway po kasi, yung social welfare dito sa Norway, sinisigurado nila na lahat muna ng mga nakatira dito sa Norway at Norwegian citizen ay makakuha ng trabaho bago sila mag-angkat ng trabahador sa ibang bansa. So ganito kasi ang nangyayari dyan. Halimbawa, yung employer dito sa Norway ay gustong mag-import ng electrician sa Pilipinas. So, unang-una muna ang mangyayari dyan, kailangan nilang magpaalam sa social welfare. Tapos, ang mangyayari niyan, i-interviewin sila, bakit kukuha ka ng electrician sa Pilipinas? Wala ka bang makuha dito sa Norway? Pag sinabi nilang wala silang makuha, yung social welfare, papasok yon. Sila ang maghahanap para dun sa employer na yon. At pag talagang wala ring nakuha yung social welfare na may gusto ng trabahong yon, saka lang sila mag-aangkat ng trabahador sa labas ng Norway. So medyo imposible siya kasi dito sa Norway, marami rin namang mga electrician dito or kung wala man dito, marami mga taga-Poland kasi yun muna yung kanilang unang gagawin. Kung walang mahanap sa Norway, yung mga maghahanap naman sila ng taga-Poland, Lithuania, yung mga taga-Europe. At pag walang-wala na talagang makuha rin na taga-Europe, saka lang sila mag-aangkat sa labas ng bansa. Yun kasi yung patakaran nila dito, kaya medyo mahirap din talaga. Pero pagdating naman sa farming dito, yung mga seasonal worker, automatic na talagang allow na sila na mag-angkat ng empleyado mula sa Asia.
Kasi nga, dito guys sa Norway, wala namang mga Norwegian na tatanggap ng trabaho na yon. Hindi dahil pangit yung trabaho na yon or mahirap, kundi dahil seasonal lang kasi siya. So pag dito ka nakatira sa Norway, hindi pwedeng seasonal lang ang trabaho mo kasi ang bills dito hindi naman seasonal. Kaya yung mga may-ari ng mga farm dito sa Norway, talagang nag-aangkat sila ng seasonal worker mula sa ibang bansa kasi wala talaga silang makukuha dito sa Norway. So, yun yung topic natin ngayon, guys. So, sa totoo lang, kung may maibigay sana akong tulong sa inyo, syempre, gusto ko na makatulong tayo. Kaya lang, medyo mahirap talaga yung sitwasyon dahil hindi basta-basta dito makapasok sa Norway. So, kahit ako, mayroon ako mga kamag-anak, mayroon ako mga pinsan, gusto ko ring madala syempre sa Norway. Pero kahit isa, wala pa akong nadadala dito sa Norway kasi hindi ganun kadali. Medyo mahirap talaga makapasok dito sa Norway. So, karamihan talaga ng mga ibang Pilipino na nakapasok dito sa Norway na hindi nag-asawa ng Norwegian. So, either meron silang mga kakilalang Norwegian na tumulong sa kanila or kaya may boss sila nakatrabaho dati sa ibang bansa din, yung boss nila na Norwegian nag-move na ng Norway and then dinala sila. Karamihan ganun din yung nangyayari. Tapos mga ibang case pa. Hindi talaga madali, talagang swertehan lang. So, kaya kung gusto nyo makapunta dito sa Norway, guys, so mag-check lang kayo ng mag-check, maghanap kayo ng mga agency, siguraduhin nyo lang na legit yung agency nyo na pupuntahan at siguraduhin yung i-check nyo online kung talagang totoo ba yon. At saka kung magbigay sila ng pangalan ng kumpanya dito sa Norway, so kailangan i-research nyo din yan kung talagang nag-i-exist ba yung kumpanya na yon para hindi kayo magoyo. Kasi talagang sobrang laki ng gastos para makarating dito sa Norway. Tapos kung ma-scam lang kayo, so medyo talagang ano yun, ma-stress talaga kayo nun ng bonggang-bongga. So yun na nga guys, sa mga nag-email sa akin, pasensya na kayo sa sobrang dami nyo, hindi ko na kayo nasagot isa-isa. At aking kinaklaro lang yung ating mga kababayang farmers dito sa Norway, wala po akong kinalaman na nakarating sila dito. Sila ay talagang nagkusa at nagtiyaga, naghanap ng agency at talagang suwinerte silang makapunta dito sa Norway. So para sa mga kababayan natin na gustong makarating talaga dito sa Norway at magtrabaho, wag lang kayong sumuko. Kahit gano'n pa yung kahirap, kahit gano'n pa kahirap pumasok dito sa bansa na ito, pag talagang ito na yung time nyo at talagang suwinerte kayo, makakapunta talaga kayo dito. So wag lang kayong sumuko, kaya nyo yan. So ganun lang ang buhay guys, basta wag ka lang susuko at mananalo ka sa iyong laban at sa iyong mga pangarap, makakamit mo yan.